Ito sa inyo po, tay. Lahat yan.
Ay,
Malaki. Mahigit 100.
Oo, ayan lahat rin.
Ay, pati yun nandito?
Oo, ayan, nasa siyam na.
Ay, oo. Kay tatay merong 110. 110. Parehas po yan. 110. Ganadorin. Pangganador mga bossing. Ito pa oh.
Arya na ho. Pwede yung pakarga muna, hindi ko tumunghin. Para hindi na pakarga.
Nagwawala na.
Wow! Takaw!
So and guys, ngayon ay April 25, 2025, araw ng Biyernes. So ito, balik sigla ang auction. Ang Padre Garcia Livestock Auction. Ang daming mga baka. Maaga pa ngayon pero napakarami ng baka, bossing.
Mario, kailan Mario?
Sir, magkano yung baka mo? Magkano yung baka mo?
73.
70? 73? Ayan. 70,000. Thank you. Ang dami, bossing.
Ang daming malalaking baka ngayon. So ayan guys, nandito tayo sa Padre Garcia Livestock Auction Market. At balik sigla ang ating auction. Tapos na ang mahal na araw. Ngayon, ang dami na ulit mga baka. So katulad nito, andito ulit si Tatay Merong. Ito yung kanyang mga baka. Ang daming mga malalaking baka. Mga bakang Calatagan. Mga ganadorin. Katulad ito mga bossing, oh. Oh. Pangganador. Sa nga pala guys, hindi natin masabi ang edad nito kasi yung may-ari nito ay nagba-buy and sell din mga bossing. So hindi talaga sila ang nagpapalaki nito. Bumibili lang din sila ng mga baka. Ito, parang may dimple sa ano, sa likod. Lumulubog yung likod niya. Ito din oh. Halos magkakasing laki lang sila. Ito lang ay may forma lang ito. Ito mas may forma. Itong bakang ito. May mas forma ito dun sa tatlo. Ito is Tatay Merong. <laughs> Ayan.
Eh, mga bako yan. Siyam yan, siyam.
Lahat. Da.
Anim, siyam.
Baka niya yan.
May tawad na 1,000. Binabawasan 100.
Ay, bawas sa 100.
Bawas 100.
Dami ano. Kaya kay Tatay Merong po yan mga bossing.
Sino?
May tricycle. Oh. Ayan oh. Haba ng katawan oh. Saka malapad din mga bossing. Fattening.
Oh, sabitan ay gutter. Tama, sabitan.
Kakapal pa ito mga boss. Maluwag pa yung katawan niya. Yung balat niya oh. Hindi pa pundo. 110. Daming tao. Dami rin baka. Ito, kung gusto ninyong mga pangganador ang gusto ninyong bilhin mga boss, hanapin nyo lang si Tatay Merong. Dito lang naman siya sa may bungad. At mas maganda kung kayo mismo guys ang pupunta rito kung bibili kayo para makapili kayo.
Ah, pangkama, sabitan, ay gutter.
Iba rin kasi pag online kayo bibili. Hindi nyo makita ng ayos yung baka.
Alay. Alin ka?
Kahit sa video guys, minsan kahit akala nyo ay maliit lang yung baka or hindi makapal, pero sa personal, malaki. Malaki naman. Iba-iba rin posing. Minsan malaki, malaking tingnan sa video, sa personal hindi. So mas maganda kung personal lang ninyo na puntahan ang mga baka.
Laki ng baka. Puro quality na lagi, aray.
Ang talaw nito oh. Sobrang taas niya, mas mataas pa kay kuya. Laki. So ayan guys, 145 pala ito. Ay ano, 145.
So ayan guys, isa sa mga baka ni Tay Merong ay nabili na. 90,000. Ayan. Nabili na po. Bata pa. Bata-bata pa itong bossing. Siguro ito'y gagawing ganadorin. Ganadorin mga bossing. Meron din dito. Oh. <laughs> May kasama pa.
Ay, ayan, pupunta ko dyan.
So, ari naman po. Ganda rin, oh. <laughs>
Uy, Imig!
Sino yung sombrero? Mapahiyak lang.
Sino?
Ayan po mga bossing, mga buyers.
Pinakamaganda na lang sa amin tatlo. <laughs> Kuya Mario naman, binibidyo kami. Oo nga, balik ka naman niya, Kuya Mario.
Ito po pala. Mga buyers po ng Padre Garcia.
Opo, mamimili po.
Ayan. Nakabili na po ba kayo? Hindi pa.
Nagdala po kami ng baka dito, mga mabiyahero po kami.
Ay, mga biyahero pala sila.
Biyahero. Nang babarat.
Mga mamimili.
Wala na ito. Ilalagay na ko doon.
Pareho pinakapogi, mamimili na San Pablo.
Makisay.
<laughs> Thank you so much.
Nang babarat. Nang babarat.
Mga mamimili.
Pagkikinawa
Salamat po. Ayan, mga bossing. Ito pa ang hindi natin natatanong.
74. Nagbibigay pa kayo ng musa. Ano, lugi pa. Magaling ko ito.
Sir, magkano yung baka mo?
159.
Yan, kay Kuya 115. 115. Ang isa. Lalaki ng tainga.
Ayan o. Magkano nga po ito? 50?
55.
55.
Tama nga niyo sa vlogger, yung Uyos, ng bumili.
55,000. 55,000. 55,000.
O may torete bukas maganda.
55,000.
Mabibili ka. Oy, kung nagkakasabusip.
Anong oras ang dala?
Sa limere, aga.
Wow. Hindi madaling araw. Sino ka magawa? Round.
Si Chris.
Ilang?
Si Chris.
Torete. Future ganadorin.
Malaro eh.
Eh, kay mapadala daw to ng kandidato.
Nagpatuloy. Nagpatuloy.
Sir, magkano yan, sir?
80 babawasan.
80 may bawas pa mga bossing.
Yan po, yan po. Ano mo yan?
80 may bawas pa.
Tumandanay? Oh. Di tropa mo yan, makakanta niyo daw.
Ayan mga boss. Ilang months yan?
Ano na?
Yan?
6 to 7 now. 7 to 6 oh.
Ayan. Yung toreteng maganda. Malahing torete. Ayan oh. Quality. Quality rin itong malaki. Parang magkapatid eh. Magkapatid siguro ito. Ayan, bossing. Binebenta pa mga bossing. Binebenta pa ni bossing.
Patong lang sa 70, patong!
Patong 70, bossing.
Raman!
Patong 70. Tapang. Matapang, boss. Patong 70. Matapang ang bakang ari ah. Kaya wag kang lalapit dyan. Susuwagin. Ito, mga quality mga batang baka. Mga bata pa. Ayan, oh. Mga bata pa, bossing.
May tatlo inyo na. Sama-sama na rin tatlo magagandang itaw.
Mga quality, malalahing baka.
Dini mo tayo sa loob, dini. Makita nyo na ayos, dini. Pare kayo. Dini mo kayo, dini. Dini, pumunta kayo, dini. Makita nyo na ayos sa luwag.
Ang quality naman ito. Maliit lang ang tenga pero ang ganda naman ng katawan, mga boss.
Maliit na yan. Kakagarnay. Oh, maliit na na talaga.
Tinatrato.
Patay ang hulay. Tingnan ang buhay. Ang buka ng hulay. Ang matuwid ang baka.
Tatlo. Tatlong magaganda. Magkano, sir, ang presyo mo?
75.
75 may bawas pa.
Bakang Calatagan. Yung mga ito. Itong mga ito, sir.
Are, 70 po, 75 din. Akin din yan.
Ah, sa inyo rin. 70 mga boss. Yung isa ay 75. Ito. Ganda, oh. Hello po. Good morning. 70. Lakas na boses. Bata pa eh, ano, malagong na yung boses ng baka. 70.
Tayo magkakapili ako palagay ko.
Ah, ito pa bossing, oh. Quality rin, oh. Ang daming malalahing baka. Sir, magkano ito?
Binibigay ko 58.
58. Mura-mura ito kaysa doon. 58,000.
Kuya! 58! Ibibigay!
58,000. Quality itong isa to. Quality. Ito, matalaw, malaki na. Malaki-laki na itong mga bossing.
Kabili ng barnel din sa...
Sir, magkano ang baka mo?
Walang 80.
Walang 80. Malaki-laki na to. Walang 80 mga bossing.
Thank you for watching, guys. Ayan po yung mga malalaking baka, malalahi, malalahing torete, mga bossing. Mga bakang Calatagan. Dami oh.
Bigyan niyo naman ako.
Ito bossing, mahigit lang 50. Mahigit 50 mga bossing.
Wala pa akong.